Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang vlog ang iba't ibang pagkain na matatagpuan sa Ilocos. Gayun din ang iba pang regional cuisine o pagkaing lokal. Ano kaya ang mga pagkain na ito? Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Pagkaing Pilipino, salamin ng kulturang Pilipino. Diyan umikot ang panibagong vlog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay Pangulong Marcos, sikat na at kinikilala pa ang linamnam ng mga pagkaing Pinoy maging sa abroad, banyaga man yan o mismong mga food sites.
Ayon sa online site na Taste Atlas, ang Pilipinas ay kabilang na sa iba't ibang listahan na top 100. Number 100 naman ang Makati sa Best Food Cities and Regions in the World. Number 97 ang ating sinigang na Best Dishes. Number 93 ang Lumpiang Shanghai sa street food. At number 33 ang Pinoy cooking sa Best Cuisines in the World. Gastronomic tourism kung tawagin dahil nagdadala talaga ng turista ang pagkain. Food does not just feed the stomach. Ika nga, it also feeds the soul.
Tiwala si Pangulong Marcos na lalo pang sisikat ang mga pagkaing Pinoy sa mga susunod na panahon. Lalo't hindi pa natitikman ng iba ang mga regional cuisine o yung mga pagkaing lokal ng iba pang mga probinsya o bayan. Sa pamamagitan kasi ng pagkain, mas na-emphasize aniya ang hospitality o magiliw na pagtanggap ng mga Pinoy sa mga bisita. Nabanggit nga ng Pangulo ang isang sikat na fast food restaurant.
Nakikita nyo siguro sa mga food trip ko last week sa Jollibee. Sino bang Pilipino ang hindi gusto ang Jollibee?
Samantala, sa tanong kung ano ang paboritong street food ng Pangulo, sagot niya,
Siguro talagang yung hinahanap ko kuminsan, balot. Bata pa ako, natuto na ako kumain ng balot.
Aniya, hindi naman siya mahilig sa chichirya, pero kung prutas ang pag-uusapan, talagang paborito niya. E ano naman kayang mga restaurant o pagkain sa Ilocos ang mairerekomenda niya?
Maraming masarap sa Ilocos eh. Anhin ko na lang. Yung mga palagay ko mga dishes, may karapatan na ba bigyan ng Michelin star. Siyempre, yung aming dinardaraan, yun, napakasarap nun. Siguro nakilala na ng lahat ng Pilipino yung bagnet namin na galing sa Batac. Nandyan din yung empanada, tapos yung miki, yung inihaw na baka, tapos yung mga isda. Yung iba, mahilig sa puro mga kilawin. Masyadong marami. I'm sure may magrereklamo sa akin na hindi ko nasama yung kanilang pagkain. Pero ang daming masarap na pagkain. Basta't magandang presentation, maayos ang pagkagawa.
Ano rin kaya ang paborito nilang pagkain ni First Lady Liza Marcos?
Kami ni Liza, basta comfort food, pagka kami na lang dalawa. Food, o magpipizza kami, Pinoy food, sashimi kami.
Eh ang kanilang mga anak kaya?
Hindi ko makalimutan, nung nasa London sila, darating kami doon, Pupunta sila sa amin. Siyempre, laging pagdating niyan, malamig, kadalasan umuulan, kaya basa ka, nilalamig ka. Naku, hinahanap talaga nila dalawa, sinigang na baboy at saka yung puchero. Ang talent ko sa pagluluto, hindi sa isang klaseng cuisine. Ang talent ko na sa pagluluto, kaya kong gumawa ng pagkain kahit na anong laman ng refrigerator at saka anong <laughs> mga delatang naiwan. Kasi nasanay ako napakatagal, nag-iisa ako. Bachelor ako na matagal eh. Bachelor ko, hindi ka masyadong sa shopping, hindi mo naiisip yung pag uwi mo, galing eskwela o galing sa trabaho, kung ano meron. Isa pang talent ko sa pagluluto, isa lang ang gagamitin kong kalan. As kung minsan, isang plato lang. Kung minsan, hindi na nga plato, doon na nga sa <laughs> lutuan. Dumuha kayo. Ay, tatawa kayo. Alam yung mga bachelor na matagal, alam nila lahat yan. Lalo na yung tumira sa abroad, na wala kang cook, wala kang katulong, di ba? Eh, matututo ka talaga.
Gamit ang social media, hinikayat ng Pangulo ang mga Pilipino na i-comment ang mga pagkaing maisasama sa food trip nila sa susunod na linggo.
May nagba-viral ngayon ng mga parisan. Mukhang masasarap. Tignan nga natin at masubukan natin. Patuloy po natin suportahan ang ating mga lokal na pagkain at produkto. Suportahan natin ang ating mga MSMEs sa mga OFW. Ipasubok pa natin ang pagkain Pilipino sa ating mga kaibigan na iwan. Tapos ay imbitahin na natin dito sa atin sa Pilipinas. Mabuhay ang pagkain at panlasang Pilipino.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.